Magandang araw mga boss, merong umiingay dito sa kanang harapang gulong pag umaandar. Pakinggan nyo.
Sige. Up.
Narinig nyo mga boss, may lumalagitik.
Atras.
Isa pa, ulitin ko mga boss ha. Pakinggan nyo maigi.
Sa likodan mo ha. Baka makasabi ka.
Malay nyo kung may ingay dito sa sasakyan nyo at ganyang klase yung narinig yung tunog, o alam nyo na kung ano gagawin nyo.
Up. O sige, isa pa. Isa na lang. Okay. Sige.
Nakakapagod din yan mga boss kasi talagang ganyan ako mag-troubleshoot eh, para sigurado ako.
Galing ah.
Mahirap kasi yung manghuhula ka, kawawa si customer. Kaya mas mainam na yung mapagod ako para sigurado, matsak ko naman yung sira niya. Tapos tanggalin ko na itong gulong niya. Dahil ang naging diagnose ko dito mga boss is yung sliding pin. Pwede kasing tuyo na ng grasa yan or check ko muna maigi para sigurado.
Mounting. Di ba yan?
Sa pagtanggal ng sliding pin mga boss, tatanggalin mo itong buong brake caliper niya.
Mounting, pre.
Gagamit ka ng socket wrench sa number 14 dyan para matanggal mo itong dalawang bolt dito sa brake caliper.
Mounting. Mounting yung goma.
Dahil natanggal ko na yung dalawang bolt dyan mga boss, iangat mo na itong brake caliper niya.
Hindi. Kayo lang may sabi nun.
Pero unahin mong tanggalin yung dalawang brake pad.
Sabi na lang ito.
I-check mo na rin yan. Pati yung mga clip, check upin mo na rin. Tapos ito yung sliding pin niya. Hindi naman siya mga boss stack up. Okay naman siya. Kaya lang yung goma dito sa sliding pin, napansin nyo, wala. Tuluyan ko muna tanggalin itong isa pang sliding pin mga boss para ipakita ko sa inyo. Marumi na siya mga boss pero hindi naman sila stack up. Pag ganyan mga boss, nililinis ko lang itong sliding pin. Pinupunasan ko lang yan ng malinis na basahan. At dahil nga sa nagto-troubleshoot ako, lalagyan ko muna itong sliding pin niya ng Teflon. Dapat kasi merong rubber yan mga boss eh, dito sa sliding pin eh. Wala na yung goma niya eh. Eh yung goma niyan mga boss, hindi ka makakabili basta-basta. Para makabili ka niyan, isang set na buong repair kit ng caliper mo ang bibilin mo, yung rubber kit niya. Kaya nga sabi ko sa inyo, dahil nagto-troubleshoot lang naman ako, yan muna ilalagay ko pansamantagal. Biglang ganun eh, no? Pag okay na mga boss, bago mo ilagay itong sliding pin dito sa brake caliper holder mo, lagyan mo ng grasa yan. Dahil dalawa yung sliding pin mo mga boss, syempre pares mong lalagyan ng grasa yan. At pag nailagay mo na yan mga boss, dito ka naman ngayon mag-focus sa brake pad mo bago mo ibalik yan. Linisan mo muna itong brake pad mo, gagamit ka lang naman dyan ng liha. Kukuskusin mo lang naman yan para yung tumigas dito sa ibabaw na dumi dito sa brake pad mo is matanggal. Kasi minsan, ayan mga boss, yung nagpuproduce ng ingay kapag nagpreno ka. Yung bang nakakarinig ka ng sipol o kaya may matining na tunog na ek, yung ganon, o kaya gaganon. Ayan yung naririnig nyo mga boss, sa brake pad lang yun minsan. Kaya naman nasasabi ko sa inyo to mga boss, dahil the experience ko na ito, hindi man ako mahusay na mekaniko, pero maraming beses na ako naka-encounter ng mga ganyang problema dito sa mga sasakyan pagdating sa mga brake. Mahirap naman kasi yung hatol lang ako ng hatol na makarinig ng ingay. Nako, replace na yung rotor disc. Nakarinig lang ingay. Nako, palitan ng brake pad. Hindi ako ganon. Maliban na lang kung si customer mismo yung nag-request na palitan na yung pyesa. Hindi ako nag-aano doon. Hindi ko siya kinokontra.
Kasi unang-una, siya yung may-ari ng sasakyan kaya wala dapat akong ikontra sa gusto niya. Maliban na lamang kung mali yung sinasabi niya. Eh kung favor naman sa kanya yung gusto niya mangyari, okay lang yun. O, dahil okay na mga boss, nilagay ko na itong brake caliper, tapos yung dalawang bolt na number 14, hinigpitan ko ng maayos yan at pwede ko na ngayon ibalik itong gulong niya. Sa paglagay naman ng gulong mga boss, dahil merong lagitik yan, naka-encounter na rin ako ng problema ng lagitik na galing naman dito sa gulong. Yung sa mga nut niya mga boss, dapat maayos yung pagkakahigpit nyo dyan. Kaya pag maluwag yung nut niyan, pag umikot yung gulong, tik, tik, gaganon din yan. O yan, tip ko yan sa inyo ha. O road test na namin kung wala nang ingay. Okay na mga boss, sa sliding pin lang pala.
Bilis na.
Kaya lang sumobra sa tulin ng takbo si customer, hindi ko na inabot.
Ang bilis eh, di kita nahabol eh.
Kaya inulit ko yan.
Sige. Ano? Wala na? Sigurado ka?
Diba? Doon sa malayo.
Nag-request si customer, i-road test daw namin sa malayo. So pinagbigyan ko syempre, pero sa pakinig ko naman wala na eh.
Oo.
Mas okay ito mga boss, ang hirap kasi tumakbo, biro mo habang umiikot yung gulong niya, hinahabol ko yan.
Okay lang?
Kaya nag-road test na kami ni customer, mas okay ito. At ito nga mga boss, wala na siyang ingay. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!
Bilis ka na magpatakbo ah.
Eh, kailangan natin marinig lahat.
Okay na. Okay na sa akin ha.
Oo, liko na tayo dito.
Oo.
Talagang pinakinggan maigi ni customer kung meron panlagitik. Ang haba ng road test namin, kaya mamimiss ni customer yung nawalang ingay. Salamat!